Oh, ito ah. Bibigyan kita ng pambiling ano, inodoro. Di kasi ako sanay sa inodoro ninyo eh. Walang shower eh. Oh,
Ano to?
5,000 nga. Pambili ng inodoro nyo. O tsaka samahan mo na rin ng 3,000 para doon sa baso ninyo. Bili ka na rin ng kutsara ninyo. Sige na, tanggapin mo na yan pre kasi para sa susunod na punta ko, maganda-ganda naman yung ano, ambience ng lugar.
Grabe.
Wow.
Ang ganda ng relo mo, pre, ah.
Ganda talaga niyan pre. Silicone strap. 40.
Asensado ka na talaga.
Hindi naman, sakto lang. Sakto lang ba? Galing Japan lang naman to pre. Sa exclusive store ng watch store, di ba?
Grabe ka na talaga, pre.
Pakapal yan.
Iba talaga ako pre sa inyo. Oh, Oyo, andiyan ka na pala.
Ay, pre.
Teka, teka, teka. Ano yan?
Tubig. Ano po?
Tubig?
Oo.
Nagpapatawa ka ate eh. Ano kami mga manok? Sa cup noodles mo kami papainumin. <laughs> Grabe ka.
Nagpapanggap kasi ako ng paboboy.
Sampol nga.
Loko, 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 loko. <laughs>
<laughs> Oo nga no, bagay ah.
Huwag ka na nga may reklamo dyan. Pasensya ka na, ito yung mga baso kasi namin dito.
Hindi kasi bagay sa relo ko yan pre.
Bakit? Parang,
Bakit nga ba ganyan yung baso ninyo?
hindi kasi ako nakapaghugas ng baso eh.
Ah, ganun na ba kamahal ang sabon kaya hindi nyo na nahuhugasan?
Oo. Hindi naman. Wala kasi akong oras.
Oh, sige na, sige na, painom ako.
Okay na. Sige, yun sa'yo. Oh.
Lasang ano pa to ah.
Ano?
Parang pinaglutuan mo pa yan pre ah.
Flavored bulalo? <laughs>
Pero hindi nyo ba napapansin pre? Diba? Ganda no?
Ganda ng relo mo ah.
Sunod to nung kay Ben 10. 11 watch to. Diba? Galing Japan yan pre.
Yun nga.
Oo, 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 dahan-dahan.
Grabe ka naman.
Pasensya na ah.
OA.
Tsaka pre, pansin ko lang ah, wala ba kayong mga merienda dito?
Ay, pasensya na. Naubos na kasi.
Kahit yung mga expensive cake lang na mga halagang tag 5,000, mga ganun.
Grabe ka.
Kasi parang hindi bagay sa relo ko yan eh.
Hindi naman ako mukhang mayaman. Mahirap lang kami.
Laki nga ng pinagbago mo pre. Dati nakaganon ka lang oh. Ngayon, kamukha mo na si Arif ata.
Grabe kayo makapanglait ah. Parang hindi niyo ako barkada.
Ganun ba?
Pero pre, ang ganda ng relo mo ah. Proud kami sa'yo.
Parang hindi naman. Kasi hindi nga siya proud oh. Kailangan magsasalita.
Wala bang imik dyan?
<laughs> Kailangan magsasalita pre.
Nonchalant kasi to boy.
Nonchalant pala siya.
Pasensya na.
Ah, sige, sige, sige.
Oo.
Tubig pre, para ano, madulas-dulas yung lalamunan mo.
Oh, tubig oh. Tubig. Oh. Tubig.
Hindi, pero seryoso pre. Nabili ko pa to sa ano, expensive na watch store sa Japan pre. Grabe specs nito pre. Gulat nga ako pagka ganun ko, nagbago akong anyo.
<laughs>
Oo pre.
Try mo nga ngayon.
Talaga ba?
Oo.
Try mo nga.
Try mo nga ngayon.
Oo, mga tungaw talaga kayo pre. Naniniwala agad kayo porket ngayon nyo lang nakita isang bagay.
Wala kasi yan dito sa ano.
Gutom talaga ako pre. Wala ka talagang merienda dyan.
Wala nga. Ano? Bili tayo?
Ikaw na lang bumili.
Oo.
Reklamo ka ng reklamo.
Ano, paluwal na naman ako.
Mayaman ka naman eh.
Oo nga, pre. Ikaw na lang bibili. Di ba mayaman ka naman?
Dami kang...
Wala na akong pera kasi naubos ko yung pera ko dito eh. Sensya na ah. Ito lang kaya ko eh.
Oh.
Kahit ano na lang, pre, baka meron ka dyan.
Wala nga. Hindi pa ako nakapag-grocery.
Sige na nga, ako na nga lang. Sinong sasama sa inyo?
Ah, sige, Lane. Sama na kita. Tara na. Doon tayo sa kabila.
Hindi talaga sila makakabili ng ganito, pre. High quality. Black yung ano, tempered niya. Tapos silicone.
Kaya nga, pre.
Oh, pre.
Solid talaga.
Oh.
Oh, dumating pa kayo. Tinapay na naman.
Ikaw na nga binilhan eh.
Sige na nga. CR lang ako ha. Baka pati CR wala kayo.
Sige po. Meron naman. Diretso ka lang tsaka kumaliwa ka.
Oh, sige, salamat ha.
Sige. Sige.
CR lang ako, boy.
Baka maligaw ko dyan, ha? <laughs>
Nasa kuweba ba tayo?
Grabe. Yumabang na talaga si Brando, no?
Kaya nga. Pansin mo yung mga gamit niya laging inaano sa atin.
Pinagyayabang ba naman? Nagmumukha pa tayong mukhang mahirap, di ba?
Pero hayaan nyo na. Baka hindi niya lang alam na ganun yung dating niya sa atin.
Sana lang maisip niya na hindi lahat ng bagay ay nabibili ng pera. Ang tunay na kaibigan, nandyan kahit wala kang kayamanan, di ba?
Oo nga. Kaya intindihin na lang natin siya.
Oo nga.
Kaibigan din naman natin siya, di ba?
Tama.
Oo nga eh.
Sabagay.
Grabe, ano ba namang CR meron kayo, pre? Wala man lang shower sa puwet, di kagaya sa amin. Dito lang ako nakapaghugas sa maayos, nadumi ang padamit ko. Tsaka nga pala, pre, binili ko nga pala to sa ano, Chanel. Hay. Tinapay pa rin. Kanina ko pa napapansin, ganyan laging ano ninyo ah. Ano pre? Ganyan na lang tayo. Teka lang, palagay lang ako nito ah. Kasi natatakpan yung bago kong watch na binili ko pa sa Japan eh. Ay. Oh, ito ah. Bibigyan kita ng pambiling ano, inodoro. Di kasi ako sanay sa inodoro ninyo eh. Walang shower eh. Oh.
Ano to?
5,000 nga. Pambili ng inodoro nyo. O tsaka samahan mo na rin ng 3,000 para doon sa baso ninyo. Bili ka na rin ng kutsara ninyo. Sige na, tanggapin mo na yan pre kasi para sa susunod na punta ko, maganda-ganda naman yung ano, ambience ng lugar.
Hindi boy.
Sige lang, tanggapin nyo na yan.
Yung pera naman ito. Huwag na.
Sige lang, ayos lang pre. Marami ako niyan sa bahay, nakakalat lang. Kaya nga ako nakabili ng watch na bago, di ba? Galing Japan.
Alam mo pre, hindi naman pera yung basihan sa samahan natin, di ba? Importante pa rin yung pagsasama-sama natin kahit saan, di ba?
Oo nga, pre. Para kasing nagmumukha ka ng mayabang sa amin.
Kaya nga. Tsaka naninibago kami sa'yo. Di ka naman ganyan dati eh.
Pasensya na kayo ah.
Kung na-offend na kayo dahil sa dami kong pera. Hindi ko na kasi napapansin minsan yung sarili ko eh. Siyempre na, marami akong pera. Kayo, wala. Alam nyo, masakit din naman sa akin na nakikita kayo naghihirap. Na minsan nga, <coughs> naiiyak din ako eh. Kaya nga nagbigay ako ng tulong kay Romeo na magkaroon siya ng pambili ng inodoro. Alam kong mahirap talaga ang pinagdadaanan ninyo.
Grabe ka na talaga, pre. Binago ka na ng pera.
Di naman.
Nagsasorry ka ba o iniinsulto mo pa kami?
Ay, hindi pre. Siyempre nagsusorry ako sa inyo. Sa totoo lang, meron nga akong ano eh, o-offer sa inyo eh. Sakto, may tinayo akong bagong company. Baka gusto nyong magano. Pasensya na talaga kayo ah, kung na-open ko man kayo. Kasi, bago yung bili kong damit eh. Sorry ah. Kaya nga ako ng tinapay mo. So, ba binili to?
Diyan lang, kaya yung Rotsi.
Hmm? Kung ano ito? Naalala ko yung best friend ko si Jonathan. Naalala ko, hindi pa ng toy-toy nun.
Ang random mo talaga.
Gagi ka talaga, boy. Oo nga eh.
Hindi ganun kasi pag marami kang pera. Dun sa...
Oo, bigyan mo kami. Akin na yan. Bigyan mo kami kasi mahirap kami din.
Sige na, sa'yo na yan. Oh, sa'yo na to.
Thank
Bumili ka ng nanay. Grabe, ang sarap.
Sa akin to.
Marami na tayong pera. <laughs> Thank you dito, Brando.
Ang sarap talaga.
Sabi mong pera, no?
Sige lang.
Kaya nga.
O paano? Mauna na ako. Kasi may mga negosyo pa ako na kailangan tupagin. Ang sarap pala ng ano ha. Tindang tinapay ni Aling Rotsi, doon sa may kanto.
Diyan lang, sa kabila.
Oh. Dalawin ko rin yung best friend ko si Jonathan, yung maliit yung toy-toy.
Kabilang kanto.
Ito na ako.
Sige.
Gagi ka talaga, boy. Sige, boy.
Ingat. Anong gagawin natin dito?
Ano mga ba?
Tara, gala.
Gala? Tara na.